Sunday. Pasok tayo mga idol, mayroon kami project dito sa Greenwoods. Lagyan namin ng plainsheet ang pader. Kaya kailangan mga idol, nag-P M na kasi sa akin sa messenger, kailangan malagyan na kasi pumapasok lahat ng tubig dun sa ano, sa kisame niya. Lagyan mo na lang sila, pintura na. Happy Sunday mga idol. Shout out mga idol, mga follower. Lagyan mo na. Happy Sunday mga idol, mga follower. Good morning. Kailangan pumasok mga idol kasi nag-P M sa amin sa um, nag-P M sa messenger ko mga idol na kailangan lagyan ng plainsheet to. Pa, ang pader. Kasi tumutulo sa loob ng bahay yung pagitan nito. Kuwang, kuwang kasi ito mga idol, kaya kailangan lagyan ng plainsheet. Pasok kami mga idol para bukas ibang project na naman yung masimulan yung ano, isang project kay R G. Ay, yung warehouse, itutuloy ng latag. Walang pahinga mga idol. Pasensya na kayo. Ay, nako po. Dito lang sa Greenwoods to mga idol. Greenwoods Taytay. Area team.
Hindi ko abot ah. Bansot ako ah.
Basta. Yan na, pahinga.
Kailangan lagyan ng sealant mga idol at saka pinturahan ng pakulay. Para masaya naman na mayari. Kailangan pumasok mga idol kasi nag-P M to sa messenger. Kailangan lagyan kasi yung pinakapagitan mga idol, pumasok ang tubig. Bukas ibang project na naman. Aray ko. Matarik pa naman daw kay R J boss. Engineer R J Reyes. Bukas ang uno.
Bukas ang angono.
Ayan, pintura mo na. Masisiya na yung may-ari nito. Wala na tulo sa pader niya. Ay may plainsheet na. Ay, bukas ka pa isa doy. Ubus. Tapos na doon na.
Tapos na.
Ah, linis tayo dito na ka. Para hindi nakakaya sa may-ari. Puputok yung aking ano ah, kubo.
Good morning, good morning. Tatapos na kami mga idol. Paano naagahan ang pasok para matapos na maaga. Hinigpitan na rin namin yung mga text crew mga idol kasi yung nagpalitada sila. Ah, natapak-tapakan yung area ng bubong kaya
Sa amin, no? Bukas. Yan.
ay nako. Bidoy, basta tuloy.
Sisilan pa natin yung ano.
Ha, saan?
Ilaw. Ilaw.
Ay, yung ilaw. Saan ilaw? Ayun. Nasa baba na tayo. May hagdanan naman tayo na. No? Lalagyan pala natin ilaw kasi pinasusuyo. Ay mga idol, yung mga ilaw niya napapasukan ng tubig. Ah, kailangan lalagyan din namin sa gilid. Ayan. Yan na lang yung, yung ginawa namin mga idol. Oh. Ah, ayos na. Good morning mga idol. Good morning sa lahat ng mga idol at mga follower. Good morning sa inyo. Happy Sunday. Ayan, pumasok kami mga idol kasi yung kailangan namin ma maikabit ito. Kami rin nagbubong nito mga idol. Ngayon ito. Itong pagitan mga idol yan. Pumasok lahat ng tubig. Ah, pumasok sa loob ng kisame. Ayan, area na yan. Ah, kailangan namin malagyan ng plainsheet. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless. Ayan, dumi ng kamay ko. Talagang ganyan. Naghanap buhay tayo. Okay, thank you.